Magandang araw po. Update lang po ako ngayon sa aking uh, mga tanim na cauliflower sa mga bote po ng uh, mineral water. Uh, kanina po uh, na-amaze ako, no, pag uh, punta ko sa kanila, uh, bago ko uh, uh, bago ko sila diligan kanina ay uh, pagtingin ko ay may uh, ano na po sila, oh. Meron na po siyang uh, flower, no. Ayan po, meron na siyang uh, uh, maliit na uh, flower, no. Ang uh, cauliflower po ay napakadaling alagaan at uh, patubuin. Itinatanim po ito through seeds, ano? Pwede nyo pong ipunla po muna. Pagkapunla, kapag uh, two inches na po yung kanyang uh, laki, pwede na po yung uh, i-transplant, ano? Kapag uh, uh, two inches na. Uh, ang lupa naman po na aking uh, ginamit na pinagtaniman ng uh, cauliflower ay uh, sixty percent uh, buwagag na lupa. Tapos uh, twenty percent ay naglagay kagad ako ng natural at organic na pataba. Ito po yung uh, uh, vermicast, ano? Tapos another uh, twenty percent ay naglagay po ako ng uh, Uh, coco peat, ano? Ang uh, coco peat po para manatiling buwaggag yung uh, uh, lupa nating pinagtatamnan uh, sa kanila. Uh, malayang makagala yung kanilang mga ugat at makakuha ng nutrients ayon po sa kanilang uh, uh, pangangailangan. Napakadami pong taglay na iba't ibang health benefits sa ating katawan ng uh, uh, cauliflower, ano? Uh, bukod sa healthy na, masarap pa siya, no? Madali pong alagaan at uh, patubuin. Uh, kukunin ko po yung ating uh, camera, ilalapit ko sa ating uh, mga tanim, ano? I-scroll ko sa ating uh, uh, mga tanim at makita po ninyo kung gaano po kagaganda itong ating uh, mga tanim na uh, cauliflower. Yan po sila, oh. Kita po ninyo, oh. Uh, pawang sa mga bote po ng uh, mineral water sila uh, nakatanim, ano? Yan. Uh, nagsisimula na silang uh, magkaroon ng, uh, ito po, meron na po siyang, uh, yan, oh, meron na siyang uh, uh, flower, oh. Yan, oh. Ganda po nila, no? Pawang sa bote po ng uh, mineral water nakatanim. Sabi po nila ang cauliflower ay sa upland area lang po sila uh, tumutubo at uh, uh, napapaganda, no? Pero ito po, sinubukan ko po dito sa aming lugar. Napaganda naman po natin, no? Sa mga bote lang po ng uh, mineral water. Yan po, kita po ninyo. Yan, napakamahal po ngayon sa ang uh, presyo ng uh, cauliflower sa merkado, no? Uh, alam ko po nasa four hundred to five hundred per kilo ngayon ng uh, uh, cauliflower, <laughs> no? Pero lagi ko po sinasabi, bakit ka pa magtatanim, ano? Kung uh, pwede naman po kayong, uh, uh, bakit ka pa bibili kung pwede naman po kayong uh, uh, magtanim, ano? Tulad po nitong ating uh, ginagawang uh, uh, pagtatanim, ano? Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan ay uh, may tanim rin po kayo ng uh, uh, cauliflower, ano? Uh, isa po sa aking uh, paboritong uh, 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 gulay ang uh, uh, cauliflower. Simple-simple lang po siyang uh, alagaan at uh, uh, patubuin, ano? Kapag po uh, sumapit na siya sa mga twenty days, ano, yung kanyang uh, edad ay uh, ititiling the soil po ninyo at uh, mag-spray po kayo ng uh, fermented plant juice o F P J, ano? At tapos uh, magdagdag po kayo ng uh, another na natural na pataba, vermicast po, no? Tapos kapag uh, para wala pong maninira, kung makikita po ninyo wala pong naninira dito sa ating mga tanim na cauliflower, ako po ay uh, nag-spray naman ng uh, O H N. Kaya po uh, uh, walang naninira dito sa ating uh, mga tanim na uh, cauliflower. So <laughs> ganda po nila, no? Yan. Ako rin po ay uh, na-amaze. Uh, kaya sabi ko, i-update ko po kayo dito sa ating mga tanim na cauliflower. Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan ay may tanim po kayo ng cauliflower. Salamat po!